Maligayang pagdiriwang ng Pambansang Buwan ng Panitikan. Tayo ay magsaliksik at tayo ay sumulat ng libro dahil ito ay magsisilbing pamana natin sa susunod na henerasyon.
Gusto ko pong isentro ang pagtalakay natin tungkol sa mga pinakamalapit ngunit pinakainaayawang aso ng mga Pilipino. Aspin. Aspin ang makabagong termino natin para sa mga asong Pilipino na dating tinatawag nating askal, asong kalye. Bakit kaya napakataas ng tingin natin sa mga aspin noong unang panahon? Nagbibigay ng ginhawa ang mga aso sa lipunan. Dahil sa hunting, ang dami nating wika sa Pilipinas, 100 plus. At meron lang dalawang namumukod tanging mga bokabularyo patungkol sa hunting. Una, pangangaso. Ang root word nun ay aso. Ang ibig sabihin ay to be with dogs. Sa mga Bisaya hanggang Mindanao, ang terminolohiya nila for hunting is pangayam. The root word is ayam, again, dog.
Sa kauna-unahang pagkakataon, kundi man pambihirang pagkakataon, na sa mundo ng Filipiniana Publishing ang magkaroon at makapagtala ng ganitong natatanging aklat, sangkot ang pangunahing hayop na kaibigan ng tao sa pagdalirot ng kabuuang kasaysayan ng ating bansa.
Kumusta po ang pakiramdam niyo ngayon na naibahagi niyo sa publiko ang bunga ng inyong mahabang pagsasaliksik?
Fulfilling, no? <laughs> Kasi 10 taon na ginagawa ko yan, akala ko hindi na yan mapapublish kasi nga mahirap hanapin ng mga sources about dogs. Ganoon naman ang pagsusulat sa kasaysayan, di ba? May term na serendipity. Yung hindi mo ina-expect darating, di ba?